Oh. Okay, so ito yung issue ng ano, nung Raider FI. Maraming na-remap na ano, na ganito. Long pump. Yung lunod na bago umandar. Okay guys, meron tayong Raider FI from Taguig. Okay, Papa Lance. Ayun oh. Ayun oh. Okay, isa natin siyang ano, taga-subaybay sa ating page. Okay, so pagdating niya dito, alam na niya yung mga dapat gawin. So, meron na siyang, ayan oh, bang adapter. Okay? So, yung mga basic na kailangan nating mga importante sa pagre-remap. Alam na niya lahat kasi nanonood siya madalas sa page natin. Okay? So, itong motor na to, bago niya dalhin sa Davao, ipaparemap niya muna. So, importante ha, hindi tayo remap kuno. <laughs> Okay? So, maraming maraming salamat kasi napakalayo niya guys. From Taguig pa siya. So, isa siyang ano, isa siyang army. Ayun, no? Galing din siya ng ano, Fort Magsaysay. Actually, marami na siyang nabiyahe. Okay? Sige. Remap muna natin and then dyno test result. Okay? All goods. Okay? Kuya, ano nangyari dun sa motor mo?
Ayan, lunod. Tapos, saglit lang ginawa.
<laughs>
Pagka, siguro mga 5 minutes, tapos na, remap na.
<laughs> Yung pag-start niya, paano?
<laughs> Pag, una, ignition siya, di ba? Start. Pag nag-engage na siya, matagal.
Long pump, ang tawag doon, long pump.
Pagkatapos, pag nag-start siya, nagre-regondo na matagal. Matagal siya bago nag-start. Siguro mga tatlong beses bago siya mag-start.
Mula nung nagpa-remap kayo, ganun na.
Oh, ganun na.
So sana hindi na lang ni-remap, ano?
Dapat stock na lang.
<laughs> Yun, tama, magkano bayad doon?
Eh, di ko na sabihin, boss.
<laughs> Okay.
Pero okay naman.
Oo.
At least, andito na, nakita ko na sa page na nag-review-review. Kaya pinuntahan kita kahit malayo.
Ayun, okay, salamat, salamat kuya.
Sige, boss, sige, boss.
Okay. So ito, na-remap na natin guys. Basa na lang tayo ng AFR. Okay. So, isang importante sa remap, magbabasa tayo ng AFR para malaman natin kung saan lunod, kung saan bitin sa gas. Okay? Yan. Yan po yung tamang remapping. Kailangan nagbabasa po ng AFR. Kung saan natin totonohin.
Today is Sunday. Ayan, linggo po ngayon. Wala po tayong pahinga. Okay guys, meron pa po isa. Wala pong remap na after ng remap, sa akin magpapalit ng injector. Yan, kasi po ganito isang nangyari dito. After ng remap, magpalit daw ng injector. Meron bang ganun? Wala pong ganun guys. Lalong maloloko. Sana hindi na lang kayo nagpa-remap. Okay? Ayan. So, edit ulit. Ayan. Okay, isa pa. Hindi pa nakakana. Okay. Sarap. Pucha. Ito po yung totoong remap. Okay, nagbabasa ng AFR. My goodness. Then, ine-edit natin dito sa laptop. Then, AFR reading ulit. Hanggat hindi na perfect. Hindi natin tinitigilan. Okay. Tapos na to. Palamigin lang natin para madayo na natin. Okay. Remap ko no. 5 minutes. <laughs> Tapos na.
5 minutes mo, tapos na.
Injector mo na lang. <laughs> Wala pong ganun ha. Wala pong nag-remap tapos mapapalitan ng injector. My goodness! Okay? Palamigin lang natin konti and then dyno test result tayo. Okay? Okay, dyno time. So, stock nito is 18.2. Okay? Ang auto niya, 32. Ayan o. Okay, game na oh. Ayos. Dyno time! Pit analysis check. Gear ratio done. Kailangan masulit natin to guys. Ang layo ng Taguig, tapos dadalhin to ng Davao. Okay? So, kailangan to, perfect tune. Game boy. 18.2 yung stock ha. Naka ano to, big elbow. Timing at 3,000 RPM. Ayan o. Okay. Go!
RPM limit, 16. Wow, 16 pala. Grabe. Ito. Okay. 20.4 at 11 to 40 RPM. My goodness. Okay. Isa pa. Success, no? Pag nagpa-remap ko na ka, wala. Mawala ng horsepower yan. Galing, di ba? Simple. Matagal po ang remap. Hindi mabilis. Walang 5 minutes. Ayan, oh. Consistent. 20.5 at 10, 8, 1, 5 RPM. Okay? Done? Next, PCX 160. Picture! Picture, picture. Picture tayo. Ayan, oh. Wait lang, picture.
All.
Boy, picture, ah.
All.
Kamusta? Start.
Okay, okay.
Yung start, hindi na matagal.
Isang ano lang, isang start na lang, oh.
Nga.
Yun, oh.
Wow. <laughs> Maninibago kayo niyan.
Salamat, Boss Rani.
Thank you, thank you, thank you.
<laughs>
Matagal yung pinroblema yon.
Matagal, matagal.
Sayang ano. Okay. Ano takbo?
Maganda, maganda.
Okay sa'yo yung 40?
Okay. Pero parang gusto ko mag-adjust konti.
Tono ka, oh.
Oo, to.
Kahit na one tit lang.
Oo.
Bawas konti.
Bawas konti.
Ah.
You boss, thank you.
Salamat po. <laughs> Ayos.